RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. www.rentpackage.com.
Kumusta sa lahat? Ako si Pac. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano palitan ng isang kusang sumiselyong drenahe ng tubig. Una, tanggalin ang takip ng lumang drenahe ng tubig. Ilabas ang bagong drenahe ng tubig. Mas malaki ito kaysa dati. Una, markahan kung saan mo gustong hiwain. Upang maiwasan ang mga bagay na makapasok, maglagay ng espongha sa butas. Hiwain ang tile kasama ang minarkahang linya. Sikwatin ang tile at tanggalin ang lumang drenahe ng sahig. Panatilihin na ang pagsikwat hanggang sa magkasya ang bagong drenahe ng sahig. Ilabas ang sponge at linisin ang sahig. Ihalo sa tubig ang polymerized tile na pandikit. Ikalat ito sa lugar na sinikwatan. Gayun din, mag-apply ng ilan sa drainage ng sahig. Tapikin ang drainage ng sahig upang ito ay mas dumikit na mahigpit. Pakinisin ang panloob na bahagi ng tubo gamit ang polymerized tile na pandikit. Siguraduhin nakadikit ito ng mahigpit sa tubo. Linisin ito gamit ang basang espongha. Panghuli, ilagay ang kusang sumiselyo na bahagi. Ilagay ang takip ng drainage at tapos na. Mayroon ding linear na kusang sumiselyong drainage ng banyo. Mas epektibo ang pagdaloy nito. Yan lamang para sa araw na ito.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.